Hi guys! Good morning! Ito yung bulotong journey ko. Day 4 na siya, guys. Ito na siya. Ito siya, guys.
If we do it, we do it my way.
Nawawala-wala na din siya.
Easy.
Pero yung ulo ko guys, masakit pa talaga. Ito lang siya. Ayan, oh. Madami pa yan sa likod guys. Pero parang namamatay na siya ba? Parang laya na siya. Kung sa Bisaya, laya siya. Ayan guys, oh. Kalilinis ko lang ng mukha ko guys. Siya guys, oh. Pati pala sa bunganga guys, meron din. Ayan guys, yung Day 4 ko yan. Wait, ano kasi iniinom ko gamot na para mawala siya. Day 4. Ito na yun siya guys. Sobrang sakit. Hindi talaga ako makakasali sa party namin guys. At nawawala na din siya guys, konti-konti.
I know why they wouldn't tell us what it's